Anong gagawin ng audit? Yari kayong lahat, kayong mga magnanakaw. Yung S A L ninyo at hindi tumama, tumugma doon sa mga pag-ari-arian yung relo, bag, damit, kotse, bahay.
Nung kami ay nasa active service, binabantayan namin na ang mga tao ay dapat sumunod sa batas.
Ano, N B I, ano, kung nakikinig kayo, tsaka uh, P N P, yung literato, at lahat ng gobyerno, buong gobyerno ng Pilipinas, lahat ng mamamayang Pilipino, binabastos yung boto nyo eh. Yun lang yun. thirty-two million na bumoto, eh baka nyo bibirahin yung Vice President? No? Iikot ang gulong, huwag kayong nagpapagamit sa kabaluktutan itong gobyerno. Babanatan ninyo ng ganong kaso-kaso, wala yun. Wala yun. Kayang-kaya ni Sara, depensa niyo sarili niya. Walang kaso yon. Ang kaso, yung gumamit ka ng droga, yung magnakaw ka, plunder. Yung, yung hayaan mo na may nakikita palang ginagawa. Yung magnakaw na magnakaw ng pera. Yon yung problema. Kaya ngayon, yung double standard na yan, naga, natutuwa ba tayo? Hindi. Kaya kami galit. Malacanang, kaya kami galit. At kung hindi nyo pakikinggan yung sinasabi namin, yung hinaing namin, eh sasamahin kayo sa taong bayan. Magagalit kami. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Nag-modulate eh. Magkakaroon kami ng People's Initiative. Magkakaroon kami ng People's Court. Alam niyo yung People's Court? Magkakaroon kami ng People's Audit. O, anong gagawin ng audit? Yari kayong lahat, kayong mga magnanakaw. Yung S A L ninyo at hindi tumama, tumugma doon sa mga pag-ari-arian yung relo, bag, damit, kotse, bahay, kondo, kahit sa abroad. Pagka hindi yung tumama, sisingilin namin kayo at magkakaroon tayo ng death penalty sa kagustuhan ng taong bayan. Anong Congress ang hinihintay natin? Anong Senado ang hinihintay natin? Ilang taon na yung binuro? two thousand four pa, yung Resolution ten. Isang, isang ano lang yan ng kagustuhan ng taong bayan. Kasi gusto natin, yun lang. Walang pwedeng bumaluktot sa taong bayan. Tandaan niyo yung kapangyarihan ninyo, mga kababayan. Huwag kayong patulog-tulog sa pansitan. Huwag kayong magpapadaig sa mga tara. Huwag kayong mag-ano. Sorry, sorry, nagmura ko.
Nangangamba po ngayon ang mga retiree ng mga uh, military po kasi ang kanilang pensyon ay uh, nangangamba din po na naubusan na ng pondo. Ano po masasabi niyo po dito?
Ang ma masasagot yan ni, ni Commander Bukay, General Metran. Oh.
Okay, ako ang sasagot doon. Nangangamba?
Nangangamba? Talagang nangangamba kami. Ilang taon na na lumipas yan. Hinahabol ko ang four point nine billion. Nakarating na ito sa Pangulong Marcos, kay, kung, uh, kay Senador, uh, Secretary Lagdameo, at saka sa ARTA, at saka sa Ombudsman, at saka kay National Defense Secretary Teodoro. Ako mismo ang lumalaban dito. Anong nangyari? Wala na ako natakbuhan. Kawawa naman ang Pilipino. Wala na tayong tatakbuhan. Saan ba tayo tatakbo ngayon? Sa Filipino Guerrilla Forces, tayo magkaisa. Ituloy natin bukas. Dahil yung sinasabi mo pensyon, nananawagan ako sa Chief of Staff, yung four point nine billion na hinahanap ko, ang gusto ko lang ipaliwanag nyo. two thousand seventeen pa yan, hindi nyo pa nilalabas. Pinarating ko na sa Pangulong Marcos, sa kanyang bayaw na Martin Araneta, hanggang ngayon, p*** kayo, pensioner, mga pensioner, kailangan samahan nyo naman ako. Nag-iisa lang ako. Yung isang, nandito na, ay, nandiyan ka pala. Isang general sumama sa akin. Sinamahan ako after one week. Umatras. Ang problema pala ngayon sa administrasyon. Alam niyo yung problema sa administrasyon? Ha? Kaya wala na tayong kakampi. Alam niyo bakit? Lahat bayad magmula sa Supreme Court. Ang ginagawa nila, asa na Supreme Court? May, may kumikilos ba sa Supreme Court? Wala ba? May nagtatanggol ba sa atin? Kahit pre- press releases lang? Wala!
Si Retired Major General Felizardo Simoy, Filipino Guerrilla Forces, naglingkod ito bilang isa sa mga officers ng Intelligence Service of the Armed Forces of the Philippines at ngayon naninindigan para sa katotohanan dito sa EDSA Shrine.
Magandang gabi sa inyong lahat. Nandito ako dahil nababahala na ako, dahil narinig ko na naman ang katiwalian sa mga interpretasyon ng ating batas. Nung kami ay nasa active service, binabantayan namin na ang mga tao ay dapat sumunod sa batas. Ngayon, bakit tinuturuan tayo na susundin ang maling paggamit ng batas? Ano yun? Bago pa lang ito. Sabi nila, si Vice President Sara Duterte ay may kasalanan sa anti-terrorism law. Ano yun?
Di ba matagal nating ginawa yung anti-terrorism law? Matagal pinagbatehan yan. Ang anti-terrorism law ay designed and written against the enemies of the state. Sino ba ang na-declare ng bansa na enemies of the state? Di ba klaro? Yung mga tunay na terorista sa bayan. Na-declare ba ang ating V P na enemy of the state? O bakit sinasabi nilang there is violation of anti-terrorism law? Saan napunta ang batas natin? Nasaan ang Supreme Court? Bakit pinababayaan ninyo na binabalasubas ang ating mga batas? Ngayon, yung mga kasama namin na retired na ay pinaalahanan namin na ang pagpasunod sa batas ay dapat nasa tamang pamamaraan. Pero ang batas ay dapat nasusundin ng nagpapairal ng batas, ang P N P at ang Armed Forces of the Philippines. Tinuruan tayo na intindihin ang tamang pagpapairal sa batas. Eh bakit hindi ninyo sinusunod ang pagkakamali sa pagpapairal ng batas? Dapat kayo ang unang pipigil kung ang batas ay naging balasubas sa tingin ng iba. So ngayon, ang kailangan natin ay intindihin kung ano lang ang tama para sa ating bayan. So, titingnan natin kung sino ang tamang sumusunod sa batas. At ang hindi sumusunod sa batas ay babanggain ng karamihan sa amin. Ang tamang pagpapasunod sa batas ay dapat sundin ng lahat. Ang batas ay pinapairal para sa lahat. Ang batas ay dapat intindihin ng lahat. Ang mga lawyers at mga justices ay nagpapa, uh, ginagawa lang nila ang uh, tamang interpretation sa batas para sa mga hatol na gagawin ng ating mga judges and justices. Yun lang po.